Magandang gabi mga kabakyard, at ngayon po ay magpapakain tayo sa ating mga alagang sisiw. Ito po yung sisiw na makikita nyo, yan po yung mga bagong pisa natin kaninang umaga. Yan po yung silky chicken at saka yung mga itim po ay brahma. Yung tatlong dilaw po niyan, yan po ay Buff Orpington. Nilagay ko lang muna dyan kasi nabubuli. Ito nga pala yung pinapakain natin is baby stag, gawa ng Thunderbird. Ito po yung pinapakain natin sa ating mga sisiw since day old to 2 weeks old para po marami po silang sustansya o mabilis po silang lumaki. Kasi po ito po yung baby stag ay yung nakapak po ha. Parang meron siya ditong mga vitamins and minerals na wala sa ibang feeds. Kaya ito yung pinapakain natin para alam natin na maging healthy yung ating mga sisiw. Ayan mga kabakyard, yung mga Buff Orpington natin, yun yung tatlong dilaw. Huwag naman pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel kung kayo po ay bago pa lang napadaan sa aking YouTube channel. Ayan po yung nilalagay po natin dyan po, no, is yung ceramic bulb na nila, na source of heating sa kanila. Kung makikita nyo yung brooder ko ay karton lang na nilagay. Oh, ayan po yung isang sisiw ko po na disable. Inborn po yan yung pagka-disable na, kaya ganyan siya. No? Sayang siya mga kabakyard. Siya sang silky chicken. Ganyan siya. Hindi na yan tatagal mga kabakyard kasi number one dyan ay hindi siya makakatuka. At hindi siya makakainom ng tubig kaya hindi yan tatagal, mamamatay na yan. At ito naman pala yung aking 2 weeks old at saka 1 month, 3 weeks old at saka 1 month old na mga sisiw. Kung makikita niyo mga kabakyard, parang kailan ko lang nilagay dito sa aking kulungan ay masikip na. Masikip na po sila. Bali, pinapakain ko po sila ngayon. Ito po, yung oras po natin is nasa 9:30 in the evening. Bali, ako po ay pinapakain ko po sila ng early in the morning. Pagkagising ko po sa umaga. At pinapakain ko rin po sila ng hapon, mga alas 3. Kasi umuwi ako ng alas 3 ay pinapakain ko na sila. At pagdating ko naman ng gabi, ay pinapakain ko pa rin sila. Nilalagyan ko lang po ito ng ilaw para sa ganun ay makonsume nila lahat ng feeds dyan na binibigay natin sa kanila.
Para kung sa ganun ay mabilis silang lumaki. Para mabilis nating mapapakinabangan yung ating mga sisiw. Kanina nga pala mga kabakyard ay meron pong bumili sa atin ng 4 na sisiw ng ating silky chicken. Ayaw niya rin po magpa-video sa atin at ayaw niya rin po na magpa-picture kasi gusto niya daw yung private, yung kanyang identity. So, nirespeto na lang po natin. Bali, benta po natin sa kanya is, yung benta po natin is 1,000 apat na pirasong sisiw. Bali, 2 pairs po yung binili niya. Dalawang babae at saka dalawang lalaki din po yung nabili niya sa ating silky chicken na 1 month old. Mura lang po yung bentahan natin sa ating silky chicken, no? Pag 2 months old po, yung benta po natin dyan is 1K, tatlo na po yun or trio. Pagdating po ng 3 months old, 1K na po yung pares yung benta natin sa ating silky chicken. Yung silky chicken po natin ay hindi naman po ito show type. Ito po ay meat type na po siya. Kasi yung breed ng ating silky chicken dito is Chinese silky chicken lang. Wala po tayong American silky chicken dito o kaya show type na silky chicken. Kaya mura lang po yung benta natin sa ating mga sisiw. Ayan naman po yung aking 2 weeks old na sisiw, yung kinain ng daga na mahigit 50 piraso. Ngayon, nasa 32 piraso na lang sila. Sayang yung kinain ng daga mga kabakyard. Ang dami nang nakain ng daga. Pero ngayon ay parang wala na yung daga kasi parang kinain na siya ng pusa ko dito, no? Hindi ko na nakita yung daga. Ito po mga kabakyard, yung isang sisiw ko ay matigas yung kanyang butche. Parang hindi po siya natunawan or baka hindi siya nakainom ng tubig. Ito. Papainumin natin ng tubig mga kabakyard. Yan. Yung painuman kasi natin ng tubig ay masyadong mataas, no? Baka hindi niya naabot kaya hindi siya nakainom ng tubig. Yung kanyang butche po ay matigas. Yan, pinumin natin siya ng tubig. Ito mga kabakyard, yung pinaka maganda kung paano magparami yung manok. At kailangan nyo po ng incubator para sa ganun, mabilis po dumami yung inyong mga manok. Bali yung inahin ko po dito na nangingitlog is 6 na silky.
Tapos, limang native. So, 11 piraso po na inahin ko dito. Ngayon po ay nakapag-produce po ako ng 100 chicks within 3 cycle na pag-i-incubate, no? Tatlong beses lang po ako nag-incubate. Ganito na po karami. Yung unang batch po ay mahigit 40. Yung pangalawang batch po ay mahigit kulang-kulang po ng 40. Yung third batch ko po ay nasa 50 plus. Yun lang kinain po ng daga. Yung pagpa-process po ng pagpe-ferment ng fertility ng itlog, nandyan po yan sa baba kung gusto nyo matuto kung paano i-preserve yung pagka-fertile ng ating mga itlog. Yan guys, yung aking disable na silky. Ayan, tingnan nyo. Uy, nahulog po yung camera natin. Ayan guys, mga kabakyard, yung ating Buff Orpington at saka Brahma Chicks. Excited na po ako makita kung ano yung mukha ng ating Brahma chicken pag lumaki. Na? First time ko po mag-alaga ng Brahma chicken. So hanggang dito na lang mga kabakyard, and good evening po and God bless.